Yo, what's up, what's up guys? Kumusta? Isang mapagpalang umaga, tanghali, hapon, gabi sa inyo lahat. Ito mga aking piloto si Joven at ako naman po yung co-pilot at mayroon po kaming pasahero nandun sa kabila, yung pinapogi si Wally. Yan. Kami po pupunta sa vineyard ng kanyang amo. Yan po. Ah, ganda dito ng kalsada mga kaibigan. Ayan. Tingnan niyo naman po. Ay, sus ko po, Mariano kain po karapon. O, yan o. Yan o. Ito, maganda. Yan. Ito po yung tinatawag nilang vineyard. Ayan. Yung mga ubasan na ginagawang alak. Yan po vineyard ang tawag niya. Huh? Ganda dito din. Parang mapapadalas ang punta dito. Dadalhin ko dito si Inday. Ah, dito na yun? Ah, hindi na tayo aakyat doon? Ah, ito yung bahay nila. Ang ganda.
Ito yung pinaplano
Guys, dito na kami sa safe house.
Ganda oh.
mag-inom sa Pasko niya.
Ah, dito tayo? Ay, Diyos ko po. Dito na tayo, dito na tayo. Dito tayo, ayan oh. Ito po yung mga ubas na, ayan. Nakikita nyo po, yan oh, ayan, yan, yan.
May bunga na dyan.
Yan po yung ubas. Yan, nice ko po. Ayan oh, hindi pa hinog. Dami ubas oh.
Ito yung kilabos.
Yan. Dami oh. Ayan oh.
Ito yung
Oh. Ito yung ubasan na tinatawag. Ayan. Actually, hinog na. Hinog na mga lodi. Ayan oh. Hinog na mga langga. Ayan oh, hinog na siya oh. Hinog na siya. Ayan, hinog na. Ayan ang ubas ha.
bunga na oh.
Ayan vineyard. Dami ng bunga bin. Kaso maliliit lang oh. Ayan oh. Ito yung mga ubasan.
Yan doon sa baba.
Maliliit lang ang bunga. Ayan oh.
Ganyan lang talaga kalalaki yan.
Ito yung hindi pang market ito. Pang-alak lang to.
Dito mo dito, green pa to. Pangalak nga yan. Ito, dito to.
Pang-alak lang to. Ayan oh. Patikman nga natin kung okay na to.
Hindi. Doon. Doon sa kabila. Doon tayo ulit.
Maasim.
Ito yung sinasabi ko na bibili tayo ng
Pero hinog na siya. Ayan. Yan po yung tinatawag ditong vineyard mga kaibigan. Ayan po. Ayan. Ha? Ito yung ubasan. Yan po. Ubasan po yan.
itong baba na yan. Yung dyan sa baba.
Ang dami no.
Tapos may barrel dyan na malaki.
Oh. Po, kasarap niyan. Yan ang ubasan. Ayan po. Ayun ang view. Ay, sus, kaganda. Oh. Ayan ah. Tignan nyo oh. Ang ganda oh. Maasim-asim na matamis bin.
May pangalak yan.
Pang-alak lang talaga.
Nandun, no? Sila doon.
Hanggang doon yung pag-aari natin. Ganyan po kalawak ang ubasan dito ni Jobin. Ayan po yung may-ari doon na nakakulay pulang sombrero. Ayan po yung may-ari. Oh. Ayan. Shout out may-ari.
Isang Pilipino.
Isang Pilipino po siya nagmamanage dito. Ayan po yung kan, katiwala din na isa. Ayun, nakaupo doon. Oh. Ayan, oh, ayun. Oh. <laughs> Shut na daw, shut na. Ayun, ganda dito. Bin, parang dito, gusto ko dito mamuhay ah.
Yan, tingnan mo yung ihawan dito.
Ha? Ganda rito.
Tingnan mo yung ihawan pag nagpasko dito.
Ito mga kaibigan ko. Ito yung sinasabi ko sa'yo, Bin. Oh. Ang ganda oh. Oh, mga kaibigan. Ito yung ubas.
Yung ihawan.
Ayan oh.
Yung lechon.
Saan ka pa pupunta? Ay, ito pa. Maliliit lang siya yung ubas. Ito yung ginagawang wine. Ayan oh. Oh. Ito po. Ayan po. Ayan yung mga ubasan dito ni Joven. Ayan po yung may-ari oh. Nagbibideo din po yung may-ari. Kay spray lang yata ito, Bin. In-sprayhan nila.
Oo, oh, ini-spray ni boss.
In-sprayhan nila. Ayan po yung may-ari oh. Yung nakasombrero po. Ilan taon na kayo dito, sir, nagbabantay? Nagawang alak, mga kaibigan.
Siguro mga gawang alak.
Okay. Sarap. Oh. Ayan. Hindi gaano kalakihan. Ito yung hindi nakikita sa market. Ayan oh. Ito mga ubas na to. Ito maganda bin mag-celebrate ng birthday. Oh. Ito yung view na binabayaran, oh. Ang ganda rito.
Mahangin, oh.
Ha?
Mahangin. Presko.
Ito pala yung hideout nila, boss.
Presko.
Sige po, ang ganda. Parang gusto ko mag-celebrate dito sa ngayon ng birthday.
Oo, pwede saan kan?
Ang ganda.
Ayan, pinapagamit naman yan kan.
Ito?
Oo.
Dito, mag-view kami dito. Kung ngayon, magsisit kami dito sa birthday ko.
Sa Pasko, dito nga pupunta sila.
Diyos ko.
Sa Pasko, dito mag Christmas.
Ah, ganun ba? May bulaklak pa, oh. Doon talaga ako na-miss sa view na yan. Oh. Tignan mo, ganda. Yung view na yun doon. Yun.
Ganda no, papunta ron.
Ganda. Sige po. Ayan. Oh. Lawak din pala to. Ito pala yung ubasan na kuan, ginagawang alak.
Hmm.
Oh.
Yan po, ipinasyal ko na po kayo sa lokasyon ng paggawaan dito ng alak na mini garden. So, sa mga hindi pa nakapalo at nakasubscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa aking mga mini vlog dito sa Croatia.
Tag mo ko dyan, ha? Hey guys!
Yan po yung may-ari.
Welcome Croatia.
Ito po yung may-ari, si Joven Diaz po. Yan.
Hindi naman.
Yan. Follow nyo rin po sa kanyang Facebook. Yan, Joven Diaz. Marami din po siya ng A Day in My Life in Croatia. Yan. Pati rin po si Sangkay Wally Dusalok. Yan. Follow nyo rin po. Yan. So hanggang dito na lang ang ating vlog. So, ciao!
See you next vlog.
Don't forget.